1, 2, 3, 4, 5, 6. Wait. Gagandahan ko to.
O, pang ilan yan?
Ito, ayusin ko muna.
Oy! Ano yung bilang mo? Hanggang 6? Ano next sa 6?
Ayusin ko muna para maganda. Ganito, oh.
O, ilan na lahat yan? Bilangin mo.
Oh. Oh. Oh, maganda.
Bilangin mo muna lahat.
Mamaya muna. Pag natatahimik eh.
O. Ba't ba kasi ino-open mo pa?
Eh, kasi gusto ko para gusto ko po.
Ano pa? Bilangin mo.
8, 9. Tapos na, oh.
9? Bakit 9 dapat 10? Nasaan yung pang 10?
11, 12.